Good morning guys! So ayun nga, dahil nagkayayaan kami kagabi lang guys ng alas dos ng madaling araw, nag-decide kami na pumunta ng, ng J B sa Johor Bahru, Malaysia guys. So ayun na nga, imimit ko na yung mga katrabaho ko sa may M R T kasi mag one day trip kami sa Malaysia. Since malapit lang naman siya dito sa Singapore guys, mga two hours away lang siya kapag ka hindi traffic. And dahil weekdays naman at, um, alam namin na hindi ganun ka traffic or ka busy. Kaya ayun guys, samahan nyo kami, mamamasyal tayo sa Johor Bahru, Malaysia. Magpapamasahe, kakain ng mga masasarap na pagkain at magsha-shopping dahil nga guys, off day namin.
Hi guys! Oh, di ba pag hindi napaplano, natutuloy. Tingnan mo yung mga peeps. Ayan. <laughs> Wow, ang ganda ni Berno. <laughs> Sure lang.
Tagal ni Alice mo.
Punta kaming ano, um, J B Malaysia. Actually, kagabi lang namin siya, guys.
Ay, si Alice yan, si Alice na
Um, ano, um, pinlano. <laughs> Closing, t- ano kasi kami, sa work, natapos kami alauna. Tapos nag-decide kami mag-J B Malaysia kasi nga ang dami naming off day ng Wednesday.
Oo nga, lapit-lapit niya daw dito.
So, ayun na, inaantay na namin yung iba. Punta kami ng J B sa Malaysia, guys. So, sa Sunday na lang natin ituloy. Ah. Tingnan nyo. Ay, bags is real. Bebenta ko na to sa inyo. Sa inyo na to, guys. Tingnan nyo ang laki, oh. three hours lang yung tulog ko. So, inaantay na namin yung iba. Papunta kami sa may um, bus station. Um, papunta ng J B. So, ayun na nga, guys. Pasensya na, guys. Sunday na lang natin ituloy yung ano ha, pasurpresa. Hayaan nyo muna akong gumala kasi nga gusto ko talagang gumala, guys. Ayan. So, thank you so much. See you all, guys, Sunday. Gala muna yung inday nyo. Magtitinda ako ng eye bags. <laughs> Thank you, guys.